Pag-usapan pa natin ang isinagawang drone seeding sa Oriental Mindoro kasama si Mobile Journo Marymon Reyes. Marymon, gaano raw kalaki ang naging bawas sa ani ng drone seeding kumpara sa traditional na pagsasaka?
Pops J, naging hati nga yung opinion tungkol dito sa pag-drone seeding pagdating sa pagsabog nga ng mga binhi ng palay. Yung naging obserbasyon kasi nila dahil mayroong spacing, sukat na kumbaga yung pagbagsak ng mga binhi, hindi raw ganun karami yung nagiging ani. Pero ang pinagkaiba naman daw nito, mas malaki ang tubo nito at mas matangkad daw ang mga palay. So parang nagiging ganun yung difference nung pagsukat nila sa quality na nakukuha ng palay compared sa traditional o yung manual na pagsabog ng binhi compared dito sa drone seeding, Pops J.
Marymon, okay, madaling maisip na talagang kumpara sa sabog tanim, eh talagang yung drone seeding, eh, mas makakatipid ka sa oras, ano? Mas mabilis ang pagsasabog ng pagtatanim ng palay. Pero ano ang iba pang kaibahan nito? Halimbawa, doon sa tipid kapag nagdo-drone seeding kumpara doon sa manual na labor.
Mas matipid daw ito sa mga binhi o yung pinaka sinasabog nga sa mga palayan. Kasi kapag ka manual, marami silang tinataboy o binabato doon nga sa palayan.
Nasasayang. Oo.
Pero dahil nga sukat ito, tansyado, iilan lang daw yung ginagamit nga na dami ng binhi. So mas matipid ito sa aspeto na yon. Plus, pagdating nga raw sa manpower, tipid din sa mga pasisweldohan kung sakali man na magiging long-term nga ang drone seeding. So sa isang araw, minsan nasa 4,000, 5,000 yung budget nila ng pampasweldo nga sa manpower. Pero ngayon, kapag ka drone seeding na lang, yun na lang daw yung iisipin nila, yung kung maano na lang yung kailangan na ilalagay sa loob ng mga binhi, plus yung pag-charge nga raw dito sa drone. At ito nga, kapag ka drone seeding, sobrang bilis lang, 15 minutes isang hectare. Kaya lang daw sila inaabot ng nasa 2 oras kasi kailangan daw i-charge na lolobat nga raw itong drone.
Oo. Oo.
Pero kung para ito sa manual, yung manual kasi inaabot ito ng kalahating araw. So pagdating pa lang sa gasto sa pera, plus yung energy, malaki yung pagkakaiba, Pops J.
Marymon, gaya nung mga nakausap natin, no, ang pangamba nila ay maraming nawala <laughs> ng hanap buhay, ano? Maraming nawala ng racket, ika nga, no, pagkakakitaan. Kasi maraming trabaho o dun sa steps of planting rice, eh, na-eliminate na. No? Maliban dito, ano pa yung ibang pangamba ng mga magsasaka sa ganitong teknolohiya?
Yes, Pops J. Actually, nakwento nga rin sa atin nila Ma'am Rose sa kanila, Teacher Ann. Bukod pa nga kasi dun sa mismong paglagay ng mga binhi, pagka kunwari naging drone na daw talaga yan in the long run, in the long term, pati rin kasi yung pag-harvest, may makina na. Pati nga sa pangangalabaw, kalabaw na lang din daw yung kakailanganin, iilang tao, kakaunti na lang kakailanganin para sa pag-alaga nga ng palayan, hanggang sa pag-harvest nito, may makina na rin daw talagang ginagamit. So ang pinaka-kinoconsider nila dito, ano pa ba yung mga trabaho na pwede nilang pasukin? Ang nabanggit sa atin, yung mga pag-spray daw ng pesticides, pwede pa raw na tao pa rin yung mga papasok dyan.
Pagdating pa raw sa pagtutubig, sa pagbabantay nito, pwede pa rin naman daw ng mga tao. Pero dahil nga demo pa lang ito, hindi pa nila daw nagagamay kung paano gamitin nga itong drone. So sa ngayon, nagfo-focus pa rin sila sa pagpapalay ng manual, ng tradisyonal, at sisilipin nga raw nila in the future kung ano yung magiging plano sa agrikultura, kung magiging fully modernized na siya o magkakaroon ng 50-50, modern plus yung traditional na pamamaraan ng pagpapalay.
Yung combination ng high-tech at mano-mano, ano?
Pops J.
Plano ba nila, Ate Melrose, na ituloy itong drone seeding? Ano ang gagawin sa kanilang mga magsasaka?
Sa ngayon kasi demo pa lang yung ginawa doon sa kanila. Yung hectares daw kasi, yung laki ng palayan na nandun sa Oriental Mindoro, pasok daw kasi yun doon sa hinahanap nga ng DA para sa demo na to. So once pa lang itong nangyayari sa kanila, wala pa tayong nakukuhang impormasyon kung may sunod ulit na drone seeding na gaganapin sa kanilang lugar o sa iba pang mga probinsya nga sa Pilipinas. Pero kung sakali magkaroon pang araw ng pagkakataon, open naman daw sila na aralin ito. Yun nga lang, kailangan din nilang isipin yung mga trabahador nila doon sa palayan kung ano na ang gagawin sa manpower nila, Pops J.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.